May amoy, hindi maputi at masama ang lasa. Ganyan ang impresyon noon ng ilang Pinoy sa NFA rice.
Pero dahil sa mahal ngayon ang commercial rice, nagbago ang panlasa ng maraming mamimili. Gerard de la Peña, ikwento mo.
Umaga pa lang, mahaba na ang pila sa tindahan ng NFA rice sa Pasig Mega Market. Kinahapunan, di pa rin nauubos ang tao sa pila. Ang dating inaayawang bigas, naging mabango ngayon sa mga mamimili.
Pwede na rito, wala namang amoy, maputi pa. Kaya ako nalipat. <laughs>
Pero higit sa lahat, di hamak na mura ang NFA rice na 27 pesos lang kada kilo. Kung ganito karami namimili ng NFA rice, ang tindahan naman ng mga commercial rice, halos langawi na dahil ang pinakamurang variety ng bigas na dating nabebenta ng 35 pesos kada kilo, ngayon, 40 na. Plano ng NFA na dagdagan ng supply. Ang dating arawang rasyon na 70,000 sako ng NFA rice sa buong bansa, ginawa ng higit 100,000 sako. Kanina nga, dinagdagan pa ng 8 ang dalawang outlet ng NFA rice sa Pasig.
Kung may non-traditional outlets na pwedeng buksan doon, just like hospitals, schools, at saka yung church-operated doon ng mga outlets, eh magbukas para sa ganun malapit sa kanila at hindi na kailangan pumunta doon sa palengke para pumila.
Pero para maiwasan ang pagsasamantala, hanggang 3 kilo lang ang pwedeng bilhin ng isang mamimili.
Pero pwede kang umulit pag gusto mo pa, basta may pambayad ka.
May oras lang din ang bentahan ng NFA rice mula alas 6 hanggang alas 11 ng umaga at alas 3 hanggang alas 5 lang ng hapon.
Kasi po yung iba, iniipon lang po nila, tapos binebenta lang din po nila sa tindahan.
Ganito rin ang naobserbahan ng NFA sa Commonwealth Market at Mega Q-Mart. Pakiusap ng NFA sa publiko, huwag mag-hoard dahil sapat naman ang supply. Gerard de la Peña, News 5.